Nandito na po kami sa mga Kuya Jajok. Kailan ba kami? Aanim.
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog. Patugo Gaming na naman to.
Hindi ako magbubukas. Pagkain niya rin.
Oh, lalim ah. Unang entrada. Sa Matala po kami nagsimula. Oh. Papuntang Patugo ito. Aanim po kami. Oh. Lalim na agad ah. Ay, unang entrada pa lang po yan. Tignan nyo naman ho ang view dito. Oh, lalim po niyan oh. Oh. Ayan oh, tignan nyo ho. Lusong nga. Ay, para naman ho, hagdan-hagdan na. Hi kuya, shout out po sa iyo. Hmm. Oh, ay, para naman hagdan-hagdan na eh. Puro lusong nga. Ay, ang itsura naman ng motor namin garni na agad. Ah, ah, ay oh. Putik na agad.
Taga dito po kayo.
Lusong nga. Hindi pa ho kami nag-aahon yan. Yan. Oh. Lalim naman oh. Meron pa pala tulay din sa aming napasok na rin. Ay, pagkakalalim naman ah. Hello po kuya. <laughs> Ah.
Ako naman, tapos na lusong.
Tapos na lusaw, puro ahon naman ito. Yan.
Kalaki po na ng kanyang drone, tambay ano, ng kuhan.
Sayang ano.
Kung katulaw.
Ay, oh. Iba-iba yung mga magagaling, nagpapahinga na agad. Oh. Oh, pawis na, labas ang mga natutulog na pawis, nananakbo pa. Ayan.
Yung ganyang hirapan.
Pareho yung mga malalakas na team, oh. Aanim. Yung iba hindi sumamat, mga natatakot.
Oo, gawa ng kaya kayo lagi mag-intay.
Ayan. Ito na. Malalagkit na putek. Aw. Ah. Dito na ang pahirapan. Aw. Ge, subaw.
Kaya na bro.
Ayan na nga ho. Oh, lakas talaga. Iyaw, batangal. Matras, sasalida ulit. Oh! Laglag ulit. <laughs> Atras ulit.
Parang patag na yan, oh.
Ang uwan. Pang highway ano.
Nadaig pa boneta daw. Nadaig pa boneta eh.
Hindi, may ugat yan kanina dyan. Putol sa oil filter eh. Diyan yun.
Wala na, malaki yung salto na rin kanina eh.
Oh, malaki.
Ay. Tresera pa yun, lalo na kung primera yan.
Oo. Production eh, kuha, ala po rin din sa production.
Wala pa ngayon. Oo, ay oo.
Pero hinga naman kayo ulit kaya staff. Ilan ang mga ito, wala. Nadulas ang gulong na rin. Doon pala ang ina.
Ay, ka. Tago, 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 tago.
<laughs> Tago sa puti. Tago sa puti ka.
Hey!
Ay, C R F.
R P M at
C R F.
Pinanata na.
Binanata na. Power!
power, C R F.
Powers! Powers! Galing ah, lakas talaga na naka C R F ah. Oh! Intik din nga. Pinaganda na ng Russia ang daan kaya hugayon. Tresera ang iniahon dyan.
Dapat pala yung Rusi pinanguna na.
Patag naman eh, ba't ba ka? Hirap oh. Madulas? Oh, hirap. Patag naman eh. Paano ba hindi sasarap dito sa bundok?
Ngayon eh, ano, pag nasa initan ako, hindi ako pinapandal.
Aw, yabang ng isang area.
Paano, paano ba sasama si Nico?
<laughs> Ano si Kuya?
Tunay nga. Hindi pa ng production ko na talagang gusto.
Hey! Aw! Lusaw!
Palusong na hirap. May bagukan. Oh, bangin na oh. Lalim. Nasa kagubatan na ho kami. <laughs> Ano ito? Oh. Nice one.
Kuya, tukot ng mamay.
<laughs> Woo! Yan na. Magkaahon na ulit. Nasa ilat na oh. Sa kalagitnaan ho kami ng kagubatan. Hop, hop, hop. Para magaling ay malakas. Hmm. Ayan.
Pag tag-araw ay Rico, ah.
Ay.
Hindi, kaya maganda yun. Tag-init eh, kaya yan. Nakadano tayo nung ano, tag-init dito. Maganda yan.
Ah, ah.
Talagang pastrel na. Wala, wala kuyam.
Lakas ah.
Wait, eh.
Ah, hirap ba naman ang dangare?
Kuya, pagpag mo, kuya. Ah!
Pag ka, nasa loob yan.
Kuya, ko ba? Pahawak mo na ako sa tek.
Ah, pinangagat na ho ng kwitay pang isang aray ah.
Yan, dami.
Oh, daming kwitay pa. Oh, ho, ho! <laughs>
Aray, aray. Pagpunta mo, yan, madami pa.
Tek!
Pulbo, pulbo.
Kuya, bag ka. Kuya, Malbran,
Ay, ang dami puta.
Dali, madaming kuwitip din doon.
Wala, patag talaga si Sirep.
Madaming kuwitip doon.
Dami kuyam. Ayos.
Ariyo, kailang istasyon na ata namin na rin. Anong haba nito? Matala to Patugo. Kakain muna ho kami dito. Ay, oh, may mga native din baboy. Oh, yun ang mga baboy. Yun. Oh, alpas lang. Ah, nasa ibabaw ho tayo ng bundok na yan. Kami pala. Ay, hingal na. Si Rosie ah. Net.
Ice cream.
Sorbetes muna ulit ang ating ang ating ano ha, baon, sorbetes. Kainan muna. Oh, may buko pa. Magkano binebenta po ba ang bukong yan?
Nagpakuha yan.
Ah.
Kumain muna kayo, kuya.
Ah, kain na muna. Kain, kain na, ubos na ang lakas. Ay, may pabuko pa.
Sa buko.
Ah, husay na.
Pepet, magaling ka magbukas ng buko.
Sisimula na ho ulit ang aming kalukuhan. Tatay, salamat po sa buko. Yan, Doy. Shout out. Sisimula na ho ulit, tatay. Malayo-layo pa daw. Ah, eto na naman ho. Oh, hirap na naman na rin daang ah. Lalaki ng bato ah. Ah, ah. Nadulas si Kuya Romar. Ah. Hop, ya! Muntik na. Bye-bye. Ah. Oh, mga bato bang aray? Diyos ko po. Hey! K L X one forty. Hop, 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 hop! May video! <laughs>
Ah, baliktad, may picture.
Bawal mabig mabaligtad ng mga pro, may video. Oh, oh, oh. Sinira na ang daan. Oh. Yan. Yan ang tagasira namin ng daan. Lipad ang mga maya. Ibang-iba. Pag malalakas, nagiintay na lang. Aw. Aw, nag-aahon pa doon na. Aw. Eh, hirap naman ang daan, aw. Lalo na doon. Ang batuhang yan. Aw. Oh, pag bike ay nalaglag din eh, wala na. Back to zero ulit. Aray, malakas ah. Ha. Nabalahura na. Sobrang dulas.
Dalawang ano eh.
Si Kuya Romar. Game! Bunete! Titira na! Oh. Lakas talaga!
Oh! Galit ah! Lintik din nga. Yun naman ha, paano ba naman hindi sasaya dito sa bundok? Ay, ganda ng tanawin. Oh.
May mga pogi pa kasama.
Oh. Oh, yan oh, yung malalakas na sa huli. Oh. Oh.
Malakas kumain.
Lalakas. Ay, ako naman, malakas lang. Nakatatlong kanin. Oh.
Sabi ko nakain kanina, apat ako.
Guys, ah, ganda ng view. Oh. Ha. Kaso kami ay, higa na naman ni Rusi. Nag-shortcut tayo. Ay, itaas pala nito. Oh. Yan, dun sila. Ha. Shortcut tayo doon sa baba. Ang taas pala. Aray ko. Aray. Sino bang hindi mawiwili sa bundok? Ah. Ay, aw. Ayun pala, hindi namin nararating na nakamotor ay yung tuktok na yan. Oh.
Ating nga kayo punta niya.
Ay, tignan nyo naman.
Oy!
Ay, ganda.
Yung dinaraw nyo, narating nga natin yun, oh.
Sadyang pagkakalasa lang na tayo. Bago marating ng naka-enduro. Oh. Whew. Pareho. Abot na kami ng dilim dito. Ah, padilim na ito. Oh. Malakas talaga si paring McQuaid. Pareho, inabot na kami ng gabay ah. Wala nagagawaan pa ng ilaw. Babaka sakala, dalawang walang ilaw. Ay, I love Patugo. Ay, love nyo ba si Patugo? Sa trail? Salamat Kuya Jajok. Oh, malapit na daw kami sa daan. Kami po ay nakisilong dito, nakitambay dito sa bahay nila sir. Ay! Are, malapit na daw, isang lusong na lang at isang ahon are. Barangay Road na. About ng gabay, ang mga tumutunaw ah, sa bundok.
Gabay, sib-sib.
<laughs> Sa wakas, natapos na ho. Oh, daming ano ni Rosie ah. Daming pagawain na sa padaling yan. Oh. Time check. Oh, dumi ng oras sa alas nuwebe.
Alas seven na.
Oh, oh. Alas nuwebe ho. Ay, advance naman ho rin ang apat na araw. Ah. Ayan, oh. Oh, mga itsura. Ay, Ray, ang pinakamalakas talaga. Pag aray hindi kasama sa trail, hindi po ako sasama. Aray, ang aking tutoy buneteng aray. Ay, salamat bunete ha. Ay, Jajok, salamat.
Tata, kakain muna tayo, kakain.
Ah, yan. Yan, aray, lakas naman ang motor ni Bonete ha. Malakas na ang driver, malakas pa ang motor. Aray, ang aking busong kapatid, ah, wala na.
Wala na, lobat na si John.
Lobat na. Ah.
Yeah, nakakulog pa. Yan. Ayan, bundok oh.
Tanaw?
Hmm. Andito na po kami sa bahay ni Kuya Jajok.
Shout out.
Yan. Oh, pagod na.
Hindi dahil kay Bonete.
Hindi na ako sasama sa trail hanggat hindi kasama yung isang yan. Yan oh. May pakain ho sa amin oh. Are, pampawala ng pagod do aray. Ha. Yan, Kuya Jajok. Oh. At natapos na ho ang lahat. Ang sarap ng iniinom ng mga soft drinks. Ang lamig ah, sa sabay. Oh, wala pa naman sa bundok na gantong malalamig na gantaw. Aray ko!